Good morning, good morning mga idol. Yan, dito tayo ngayon na naman sa Ilocos. Ayan, oh. Kumain tayo dito sa tindahan. Dito tayo ngayon sa overlooking. So, dito tayo ngayon sa coastal. Ayan, oh. Yan. Oh, lalaki ng alon, oh. Grabe. Oh. Oh. Lalaki ng alon. Oh. Ah, diba? Yan yung sakyan natin, oh. Grabe, lalaki ng alon, no? Ganda ng buhangin nila, oh. Sobrang pino, pinong-pino. Bali, ano to, parang coastal, oh. Diba? Gilid ng highway.